Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa impi, mula sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Muli ipinakita ng nagkakaisa mga Pilipinong Batangueño sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas ang malalim na pagpapahalaga at pagkilala sa tinatamasang kalayaan ng bansa sa pamamagitan ng isinagawang programa bilang paggunita sa ika-isandaan dalawampu't anim taong anibersaryo ng kalayaan. Bahagi ng programa sang-ayon sa temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan ang pagdaraos ng isang civic military parade kung saan tampok ang mga magigiting na kasapi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at iba pang mga unipormadong hanay sa lalawigan ng Batangas kasama ang kinatawan ng iba't ibang sektor. Pinangunahan ni Governor Hermilando Mandanas Katuwang, sina Vice Governor Mark Leviste at Provincial Administrator Wilfredo Racelis ang pagtataas ng bandila kasabay ang pag-awit ng pambansang awit ng bansa. Ang flag raising ceremony sa Kapitolyo ng Batangas ay dinaluhan din ng ilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, department heads, sa ilang opisyal at kawani ng pamahalaang panlalawigan at mga national agency heads and representatives. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.